Mopian masalam. So, kakauwi lang natin dito kahapon sa bukid at sa nakalipas na mga araw, marami tayong ginagawa. So, pumunta kami sa Cagayan para mag-pitch sa project namin na tinatawag na Saulung ta Katikangan ta mga Kayu. O, so, abangan ninyo ang proyekto na ito kung paano kayo maging bahagi sa proyekto na ito. Ito ay isang forest storytelling na experience na i-offer namin sa mga interested individual or sa grupo. Nagpapasalamat din ako sa mga tao na sumusuporta sa ating Facebook page na Takurug ki. So, ngayon nasa regeneration site ako. Paakyat ako sa taas kasi titingnan ko rin yung mga pananim namin doon sa collective farming, kung ano na yung nangyari. So medyo matagal-tagal din ako na hindi nakabalik doon dahil busy rin doon sa kabilang regeneration site sa paghahanda para sa susunod na mga program. At so ngayon lang ako makakabalik doon. So papakita ko sa inyo yung epekto ng tag-init talaga dito sa mga kahoy na itinanim. So, yan. So may dala din ako ng sprinkler. Siyempre, hindi mawawala <laughs> yung basket, yung alawa, dahil kung ano yung makikita natin doon sa taas, dinadala natin sa baba. Mga gulay, tubo. So, yun. Dito na area, ito yung tiger wood. Oo. So, so far okay naman yung tubo ng tiger. Tapos doon na banda, dahil may maliit na, kumbaga may creek dito na banda. Yan dyan sa baba. So ngayon wala nang tubig yan. So ito naman yung dao. Dito ko itinanim. Yan, mataas-taas na. Okay naman yung tubo ng dao dito. Shaded naman yung area. Tapos ito yung nakakalungkot makita na ano, ito yung nakakalungkot makita, itong, yan, nasusunog na talaga sa araw yung dahon ng cinnamon. Yan. Isi-shade ko yan mamaya para at least man lang ma-protect, hindi masyado, hindi madadamage yung dahon. So ngayon, dahon. So ang pinaka-importante talaga sa akin ay itong ano, itong almasiga, kasi bibihira lang talaga yung seedlings nito at ang tagal patubuin nito or, yeah. So okay naman. Ito lang yung dinidiligan ko talaga. Importante ito eh. Dalawa ito, nasa kabila yung isa. So paghatian ko na lang itong tubig. Ayan.
So, ito yung isa. Medyo mataas na tong isa. Ayan. Cinnamon ulit. Maliliit na dahon ng cinnamon na yan. Tapos, grabe yung epekto talaga ng init. Wala na, naano na itong katmon, no? Sana uulan na sa susunod na buwan kasi kung hindi talaga, grabe yung damage sa mga itinanim natin na mga puno. Ayan, so,